O, handa na ba kayo? Sasalita sa rally, kaya malakas ang sigaw para marinig ng mga gahaman na yan yung problema natin.
Bakit kailangan pa natin pumunta doon, makisama doon? Eh, pwede, dito na lang tayo sa bahay.
Kaya nga, Nay, pwede na tayo dito matulog lang, oh.
Eh,
Nanahimik tayo sa bahay. Sarap-sarap matulog, oh. Ang lamig-lamig. Pupunta pa tayo doon.
eh paano ma... Gagawa, makisama tayo para marinig mga
May mga ganto-ganto pa tayo. Kailangan pa pa talaga natin maglagay nito.
para marinig yung mga problema natin. Grabe na mga gahaman na yan.
Ano ba yung nilagay mo?
Oh, ito. Ang nakasinulat ko dito, itigil ang korupsyon, tulungan ang mga senior citizen.
Ano yan?
Oh.
Ba't mga senior citizen lang?
Kasi ang dami namin problema mga senior citizen. Marami na senior citizen na hindi nagmi-maintenance dahil sa walang pambili. Sa kakukurap ng mga hagahaman na yan. Tapos, gusto namin manood ng sine. Hindi kami makapunta sa mall dahil walang pamasahe.
Libre naman kayo sa sine. Bakit kailangan niyo pa magprotesta?
Walang pamasahe. Tumaas ang pamasahe. Oh.
Tsaka mga senior kayo, mga tax free na kayo eh.
Oo nga, tax free nga eh. Kami na, apektado din kami.
Pati ba naman, dapat yung mga nagpuprotesta doon, yung mga malalaki tax. Kami, kahit mga, sabagay, kahit mga tambay, may, ano, may,
Lahat tayo may problema. Ikaw, may problema ka. Anong problema mo?
basta bumili ka lang sa, ano, sabagay, bumibili ka naman ng mga pagkain. May, o ito, sino na, ano, ano pag,
Ay, di, kumakain din ako. Anong problema mo?
Eto.
paglalaban mo?
Ano yan?
Puksain ang korupsyon, isipin ang kinabukasan ng mga kabataan.
Yan, maganda yan.
Oh, di ba? Maganda yan.
Maganda ng pinaglalaban mo ah.
Mm. Mm.
Puksain ng mga, ano, korupsyon. Isipin ng kinabukasan ng mga kabataan. Tama yan.
Mm. Mm.
O eh, pasa, eh sa'yo pa, ano naman po?
Ito.
Ano naman ang problema mo?
Ano yan?
Di ba? Walang kukurap. Ibaba ang presyo ng kape. Yan mo na ba problema mo, kape lang? Ikaw lang sa pansarili mo lang magkakape ka lang. Kape lang pala problema mo.
Nay, isipin mo na lang, Nay. Sa tataas ng mga bilihin ngayon, lagi na lang tayong coffee stick. Yung bini, binibili natin coffee stick, limang, tig limang piso. Nay, gusto ko naman makatikim ng kahit paano yung mga Starbucks, coffee, yung, yung mga yan, mahal naman.
Wow! <laughs> Wala nga na tayo pambili dahil mahal na.
Buti pa nga yung iba dyan, yung
O, sa bagay nga, Nay, kasi nga mahal, kaya nga ibaba presyo ng kape, kasi nga mahal yun eh.
oh, ibaba presyo ng kape, kasi nga mahal ng kape ngayon eh.
Sige, isigaw mo yan. Ibaba ang kape sa asukal. Para may pantimpla. Kape lang pinaglalaban mo pa. Kailangan ipaglaban natin yung karapatan natin bilang isang Pilipino. Kape lang. Marami akong kape dyan. Magkape ka na lang.
Ngayon naman, may karapatan din naman akong magprotesta tungkol sa presyo ng kape. Pero mo, isang sachet lang na gano'n na nakape natin, limang piso na limang piso. Oo. Oo.
Oh,
Ilang, ilang beses ka nagkakape sa umaga?
isa lang.
Ikaw, ilang beses ka nagkakape sa, uma- sa araw, isang araw?
Minsan dalawa, minsan hindi.
O ikaw, sa isang araw.
Ako nga, isang, isang beses na ako nagkakape. Umaga lang.
Kaya ako, Umaga, tanghali, gabi, tatlong beses.
Grabe ka maka pagkape na, tatlong beses.
Oh.
Gawin mo ngayon, baguhin mo, mag, mag ano ka mo,
Saka Nay, hindi lang ito basta sa kape lang na kinakape natin.
ano lang.
Ang mahal na ng kape ngayon, pumunta ka sa mga ice, ice coffee, ice coffee dyan. Ang mamahal, di ba?
Kaya nga ang ginagawa ko na lang, hindi na ako bibili ng kape, nagbibili ako, inuubos mo kasi. Ano ang ginagawa ko?
Pati nga Starbucks, ang mahal-mahal ng Starbucks, ah, oh.
Ano ang ginagawa kong kape? Sinunog ko ang bigas, ginawa kong kape. O di, walang problema.
Ayun nga eh. Kaya nga kailangan ibaba yung presyo ng kape para makapagkape tayo lahat.
O, tara na, tara na.
Ibaba ang presyo ng kape.
Ah, sandali, sandali lang pala. May, may pamasahe ba tayo dyan?
Ano na naman ba, Nay?
Kung pati na ninyo, wala. Pangkape nga wala ako, pamasahe pa kaya.
Ikaw, may, kahit pamasahe ba mapunta doon dito, wala?
Wala, Nay.
Nay, kahit may pamasahe tayo, ang, ang traffic ngayon.
Ano ba yan? Di ba tayo magkakasama doon sa kung wala pa na tayong pamasahe?
Yun nga, edi magkape na lang tayo. Magkape na lang tayo.
Magtimpla ka na ng kape doon, binas ka.
Kakape na. Baba ang presyo ng kape! Ibaba ang presyo ng kape!
Mm-mm. <laughs> Sige, magtimpla ka. Grabe talaga unang papa mo. Alam mo, ang pinaglalaban natin, makatarungan siya. Kape lang.
Kaya nga po, Nay.
Pang-stick lang. Oh.